Good morning, guys. Wow! Sobrang saya. Dagdag na naman ang saya ko. Sobrang saya. Nagpakita na sa akin ang bulaklak ng halaman ko. Wow, ang dami pa naman. Ay, salamat. Dami ng bulaklak, guys. Nagpakita. Wow, ang dami ng bulaklak, oh. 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 May bulaklak na, guys. Marami ng bulaklak. Pero hindi pa nibuklad. Pero bunga na yan. Iyan, guys. Oh, ito pa sa ilalim. Ay, salamat. Salamat sa lahat, no, sa Panginoon nga siya na siya man ang naghatag ani og kinabuhi nga parang lumago siya tapos magbunga, o di ba? Thank you for watching.